Ay mga kapinboy, napansin nyo, dalawa na yung bitbit kong bag ngayon. Ayan, may ikukwento ako sa inyo mga kapinboy. For being selected as the Punch Squad Factor Award winner. May award tayo mga kapinboy, Tanduay. Magandang hapon mga kapinboy, papasok tayo ng two thirty ng hapon hanggang eleven ng gabi. Ah, mag-aalas dos na rito. Ayan, papasok na naman tayo, may baon na naman tayo. Ayun oh. Ayun, tara, buksan ko lang yung tara na. Ayun. Ay. Closing time. eleven tayo. eleven ang uwi natin mamaya. Ay, sara. Ilagay lang natin tong camera dito. Ay, tumabingi na. Ayun o. Ay mga kapinboy, naka-on na yan. At si kuya na daw bahala sa gate dahil baka lalabas din siya.
Muffin. In a noisy cafe or a busy street, New Zealand Sign Language lets you communicate anywhere.
Oh, you sign muffin. Got it.
It's fun, useful, and it makes our deaf community feel included. This New Zealand Sign Language Week from May fifth to eleventh, let's make Aotearoa a place where anyone can sign anywhere.
Painitin lang natin saglit. Ayun o. Biyahe na naman tayo, panggabi na.
Get started today at n z sign language dot n z.
Dalawang araw pang umaga, Linggo, Lunes.
Discover what's behind the curtain with Redgraves Home Fabrics.
Tapos panggabi ako ng Miyerkules, Huwebes.
At Redgraves Home Fabrics, we make fantastic curtains and blinds.
Martes, Miyerkules, Huwebes. Day off naman ng Friday, Saturday.
I fall in love with every fabric we buy. I am a hopeless romantic. We have at the moment, my wife tells me, seven sets of curtains for our lounge alone, plus the bedroom.
Tayo na natin to. Baka makopyright. Tara, let's, let's go. Si Kuya na daw bahala sa gate. So tara, let's go. Pasok na. Alright.
Si Kuya na magsarado. Tara. Let's go. Taas ng pine tree, oh. Ganda tingnan. Lagi ko nadadaanan dito yan sa Manurewa.
Init ah. Alright.
Dami lang talagang truck dito sa lugar na to. Daming mga ten-wheeler. <laughs> Malapit na tayo, malapit na tayo mga kapinboy. Ah, ah, dito na tayo mga kapinboy. Ah, ah, ah. Dito na tayo mga kapinboy. Nandyan yung mga manager ko sa labas. Naka-break sila. Ayan o, <laughs> tanaw ko. Sa gilid ng Dunkin' Donuts. Nandun, nandun sa gilid. <laughs> Ayan, makikita ko paglabas ko dito. So alright mga kapinboy, kita kasi po tayo mamaya pag uwi ko ng eleven. So mamaya po ulit. Maraming salamat po.
Eight hours later.
Hello mga kapinboy, nakalabas na tayo ng trabaho. Alas onse na ng gabi rito. eleven oh eight, sakto pag out ko. Ayan, nandito na tayo sa parking mga kapinboy. Nag-iisa na lang yung sasakyan natin dito sa gilid ng Bunnings Warehouse. Ayan o. Ayan, mga kapinboy, napansin nyo, dalawa na yung bit-bit kong bag ngayon. Ayan, may ikikwento ko sa inyo mga kapinboy, bakit dalawa na yung bit-bit ko ngayon. So, <laughs> ayan, pasok na tayo rito at malamig. Dito tayo sa loob, dito tayo sa loob, magkwentuhan. Ayan o. So, dyan muna yan. Ayan, dyan muna yan. Itong bag ko dito sa kabila. Ayan, dito sa kabila itong backpack ko. Ayan, tara. Dito na tayo sa loob. Alright. Tak muna. Alright mga kapinboy. Nandito na tayo sa loob ng sasakyan. Ay, namatay ang ilaw. Ayan. Naglinis ako ngayon ng mga bowling machine. Sa likod, natapos ko naman yung lanes one and two. Ah, preventive maintenance pala. Ayan. So mga kapinboy, ah, pagpasok ko kanina, Uh, binigyan ako ng bag ng venue manager namin dyan sa time zone. Ay mga kapinboy, ang nakalagay ay Fun Squad Factor Awards. Ayan, galing yan sa company namin. Kaya pala pinicturan niya ako nung mga dalawang araw na yung nakakaraan. Pinicturan niya ako habang naglilinis ako ng bumper car. Yung pala, dito pala gagawin yun. Ayan, eh, ito, ito yung picture niya. Picturean daw ako para dun sa award. Nagulat ako, anong award? Uh, Employees of the Month, mga ganon. Uh, yung parang ganon. Employees of the Month. Tapos pagpasok ko naman kanina, binigay naman sa akin to ng venue manager ko. Itong bag na to. Ito ay may laman. So, dahil ako ay may award, titingnan natin kasi hindi ko pa nasisilip to mga kapinboy. Hindi ko alam kung anong meron dito sa bag na to. So, nakakatuwa naman kasi na ano tayo, na recognize tayo. Napapansin siguro nila yung trabaho natin. So, ayan mga kapinboy, oh. Ay, paano ko ba ipapakita? So, ayun mga kapinboy, oh. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na yung aking totoong pangalan. <laughs> Eulogio Andrade. Ayan mga kapinboy. For being selected as the Fun Squad Factor Award winner for Zone Bowling Manukau in April twenty twenty-five. Thank you for being a champion of culture and for living our T values. Ito, ito yung binigay sa akin. Congratulations daw. So, ayan. Ayos. So, bukod dito, meron pa. Ah, uh, ano pa ba? May maliit dito. Ano to? Ano to? Fun Squad Factor Awards. Huh? Fun Squad Factor Awards Remarkable. Ayun, parang parang dinidikit sa ano? Ano to? Sticker o ano? Hindi. Parang magnet. Hindi ko alam. Ano pa ba? Uy, may karton. Sandali, bakit may karton? Wala na. Ay, meron. Meron pa. Ano to? Ayan. Oh. Wow, meron ako nito. Ayun, binigyan ako nito.
Ayos. Ito may karton na kasama. Ano naman ito? <laughs> Parang tumutunog ah, parang bote. <laughs> Baka Tanduay ito ah. <laughs> Binigyan ako Tanduay mga kapinboy. Ayun, oh, may award tayo mga kapinboy, Tanduay. So, ngayon, buksan nga natin to para makita nyo rin. Ayan, sandal ko muna yung camera ko dyan. Ano ba ito? Bakit tumutunog na para siyang bote? Parang bote. Bote nga. Wow. Ayun oh. Fun Squad Factor Awards. Wow. Pa, maganda. Oh. Pwede sa mainit, pwede sa malamig. Oh, ayun oh. Galing oh. Salamat po dyan sa venue namin. Salamat sa mga kasama kong technician, salamat sa mga managers, sa lahat ng mga kasama ko dyan sa trabaho. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko masasabing ano, <sighs> hindi ko masasabing perfect yung performance natin dyan, pero hangga't maaari, pinipilit natin. Minsan may palpak, minsan may pagkakamali, pero kasama yun sa trabaho eh. Eh, tinatandaan ko naman yung aking pagkakamali at doon ako natututo sa mga pagkakamali ko dyan. Ipilit natin na maging maayos ang ating trabaho, sinisipagan natin, makikisama tayo. Pero kung minsan nangangamote <laughs> rin ako dyan dahil first time kong humawak ng mga arcades. Matagal ako sa bowling, pero yung mga games, yung mga arcades, eh, yan, bago lang ako, isang taon mahigit. So talaga minsan nangangapa, nangangamote. Pero yan, tuloy-tuloy lang. Yun nga, yung minsan yung mga pagkakamali natin, kailangan natin maging aral yun para sa susunod hindi na maulit. So yun yung ginagawa ko mga kapinboy, eh, trabaho lang tayo ng trabaho. So maraming salamat sa lahat ng binigay at pagkilala at pag-recognize sa atin o appreciation sa atin sa ating trabaho. So ayun mga kapinboy, oh. Ayan. Gawin ko lang thumbnail to mga kapinboy. Yan yung aking, sandali, <laughs> nalaglag.
Ayan, pa-picture tayo. Ayan o. So mga kapinboy, nakakatuwa. Nakatanggap tayo ng award sa mga kasama natin dyan, sa manager natin dyan. So, ayos naman. Thank you, thank you sa award na ito. <laughs> So yung mga kapinboy, na-share ko lang yung aking natanggap ngayong araw na to. Hmm, ayan o. Salamat. Salamat sa Zone Bowling Time Zone. Ayan. So ayun mga kapinboy, pauwi na tayo. Anong oras na ba? Ah, ano na yata, eleven thirty kasi eleven oh eight ako umalis kanina. Ah, lumabas kanina sa trabaho. So ayan, uwi na tayo mga kapinboy. So popokus muna ako sa pagdadrive ko. At kita-kits na lang tayo pagka nandun na ako sa gate namin. So ayun mga kapinboy, kita-kits dun sa bahay.
Builder's House and Land package gives you a fixed price, no surprises, and a brand new tenant-ready home. Move-in ready, under construction, or off the plan with personalisation options.
Ayun mga kapinboy, nandito na tayo. Ayun, nakarating na tayo ng bahay. Ayan, ipapasok na natin sa loob mamaya maya. So ayun mga kapinboy, maraming maraming salamat. Medyo pagod ako ngayon. Mga kapinboy, marami kaming, marami akong ginawa. Maraming linisin. <laughs> Ay mga kapinboy, inaantok-antok na nga ako. So ayun mga kapinboy, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo, sa suporta po lagi ng aking YouTube channel. Hanggang dito na lang po, maraming salamat pong muli at ingat po kayo palagi. God bless po.